Akalain mo ba naman na ang mga damo-damo na nakikita mo lang sa mga gilid-gilid ay mayroong maraming benefits katulad nitong tinatawag nilang foxtail millet. Masyado akong naiintriga sa mga ganitong mga damo-damo. So mula nung nalaman ko na ito ay maganda sa ating katawan, kahit wala akong diabetes, kahit wala akong sakit, namimitas kagad ako sa daan at talagang pinakukuluan ko na at ginagawa ko na siyang tsaa. Dahil nga ito ay sa daanan mo lang makikita, talagang ito ay mayroong alikabok. So hugasan lang munang mabuti, ibabad sa tubig at kung kayo ay mayroong baking soda, ay inyong ibabad muna bago nyo pakuluan. At kung mapapansin nyo, pinapagpag ko, mayroong mga nalalaglag. So iyan yung parang bigas na maliliit. Yun yung sinasabi nilang nahinog na bunga. So ang gagawin ko, kukuhanin ko yung mga maliliit na yun, itatabi ko muna. So for the meantime, sinama ko muna siya sa pakuluan at titingnan ko kung ano yung pag ito ay naluto na. So eto pa yung mga benefits niyan talaga, mabasahin nyo na lang, talagang ako'y siyang-siya. At ang ginagawa ko ngayon sa oras na ito ay umiinom ako ng tsaa na to. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking mga video, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. At kung itatanong nyo naman, ang lasa nito ay para kayong naglalaga ng mais. So guys, talagang ang sarap-sarap niya. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!